Lagi po naming ipinapaalala sa mga magulang na bantayan ang inyong mga anak. Arestado ang isang lalaki matapos umanong halayin ang 14 anyos niyang pamangkin sa Quezon City. Ipinagkatiwala raw mismo ng magulang ang minor de edad na biktima sa sospek. May detalye si Bien Manalo live. Bien?
Tama ka dyan, Audrey, no? Kalaboso ang isang lalaki na family driver at sumasideline pa bilang isang vlogger na suspect sa pangahalay sa kanyang pamangkin. Ang masaklap pa dito, Audrey, ilang buwan pa lamang ang nakalilipas nang ipadala ng mga magulang ang biktima dito sa Maynila para mag-aral na ipinagkatiwala naman sa suspect. Wala nang kawala pa ang lalaking ito nang maaresto sa ikinasang follow-up operation ng mga operatiba ng Culiat Police Station sa Quezon City bandang alas 8 kagabi. Ang lalaki, sospek sa umano'y panggagahasa sa kanyang minor de edad na malayong kaanak. Kinilala rin ang sospek na isang family driver at sumasideline pa bilang vlogger.
Nagsimula yan nung yung biktima natin ay nagkwento sa mga classmate niya na last week, which is itong mga classmate, nireport na sa kanilang teacher, sa advisor nila. At dumulog na yung advisor sa barangay. So lumapit na sila sa amin ngayon at sinumbong na nga yung pangyayari na napag-alaman namin. Simula pala na dumating yung bata dyan, ilang araw pala nakakalipas, sinimula na yung panghahalay at araw-araw sinasagawa hanggang ngayong araw na to.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, chinitsyempuhan ng sospek na walang ibang tao sa bahay ng kanyang amo kung saan din sila naninirahan. Dito rin niya umano pinagsasamantalahan ang biktima. Napag-alaman din na ilang buwan pa lamang ang nakalilipas nang ipadala ng mga magulang ang biktima sa Maynila at ipinakisuyo sa sospek para dito mag-aral.
Yung bahay na tinitira nila ay sa amo at wala naman, palagi naman wala yung amo doon. Kaya nakakatiyempo siya palagi. So naisasagawa niya yung panghahalay sa bata. Dumating lang yung bata dyan September 10. After na mga ilang araw lang, sinimulan niya na yung panghahalay.
At sa tulong na rin ng biktima ay natunton at naaresto ang sospek.
Nakipagtulungan naman yung guard ng subdivision at yung amo at napalabas naman ng maayos, doon namin na nahuli.
Minabuti na rin ng aming team na itago ang pagkakakilanlan ng sospek para na rin sa kaligtasan at seguridad ng minor de edad na biktima. Batay sa police record, wala nang naiulat na iba pang kinasangkutang kaso ang sospek. Labis naman ang pagsisisi ng sospek sa nagawang krimen.
Ito magsisisi. Pamangkin ko yun eh.
Eh, bakit ho nyo nagawa?
Hindi ko nga alam.
Pansamantala namang mapupunta sa kustodiya ng DSWD ang biktima. Audrey, sa ngayon ay nakapiit na dito sa Culiat Police Station Custodial Facility ang suspect na nahaharap sa kasong statutory rape na walang kaukulang piyansa. At yan muna ang update dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.